Alam nyo ba na maaari nyo ma-obtain ang epic skin ni Bane na Soul Defiler sa pamamagitan lamang ng pagpa-participate sa Friends Callback kung saan kailangan mo lamang makapag-invite ng 7 friends? Maiba naman tayo, mukhang nakalimutan na ng karamihan ang naging buff sa hero na si Bane kung saan mas nag-improve ang kanyang jungling speed at kakayahan na labanan ang mga jungler tanks. Bukod dito, nagkaroon rin ng adjustment sa passive nito. Kung burst damage naman ang pag-uusapan, hindi magpapahuli ang hero na ito. Kung nais mo naman ma-maximize ang damage nito, gamitin mo ang mga recommended items ko. Unahin mo ang item na War Axe para sa continuous damage boost, Tough Boots para sa resilience, Sea Halberd para sa healing reduction, Endless Battle para sa enhanced basic attacks, Malefic Roar para sa mas mataas na physical penetration, at Blade of Despair para sa dagdag na mas mataas na physical attack. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Thrill para sa dagdag na 16 adaptive attack. Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na 15% damage sa Turtle at Lord. Ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong Retribution. At Quantum Charge, kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng 30% increase na movement speed sa loob ng 1.5 seconds at marerestore ang iyong 75 up to 180 HP. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.